Banig.
Nandito na kami. Manguha mi og kuha kami ng tayo.
Karon?
Ah, i-try natin kung may kuan.
Karon na.
Buhay buwan.
Sa luyo katong pito ka buok na tuyo katong giano natin.
May unod meron. Manaang na.
Ayan na. Kuha suliot dong. Pag naay suliot, suliot og ang tuyo mo'y unod, mag ano na lang ta.
Sa Sin sa liyo.
Suliot. Wala tayo dan suka.
Lagi giuot ko kay ante mo.
Uy, suka.
Oo, nanguha mi katong
Ayan. Ayan na ang mga
Pang ano? Pang dapat.
Tapos
Naay tugaw.
Ah.
tawag ni ani. Mga uniform. Uniform na
mani mo gini unod ron kay dulo meron.
Yapak. Mas Sinaya. Hindi namin alam kung ano yung volunteer.
Ano? Ano man si Dudong ay?
Saan naman dire?
Unsa man na siya oy?
Bago lang kung nanahon to daplin.
Nga gikan naman mo sa wa mo na sanay sa biyahe? Og ni Ariel pa dati pa ni Ariel.
Ano sa naman ko ani ay?
Mahadlok ko sa bawd.
Mura naman ko gani.
Mura makag di taga isla. Ay kuan, ginerbyos na gani.
Balik-balik na na diri basta mo undang, basta mo stop gini magkaani kay magkuyawan ko.
Dugay na nga biyahe. Kuan.
Sigma, matunod.
Kiling-kiling among bangka. Bugsay, bugsay. Kiling-kiling gamay.
Tay, tay, kiling gamay.
Bugsay, bugsay. Kiling-kiling gamay. Bugsay, bugsay. Kiling-kiling gamay.
Sa man tong mga pinilit pareho man tong pitang.
Bugsay, bugsay.
Kay pitang na.
Kiling-kiling gamay.
Murag dragon na
Murang taan.
Nanyang.
nanyang mura siya dili siya sa ganang kulay ito ang tawag ana.
Ayan na.
Giutang ko kay na.
Ayan na, nakaready na ang aming mga taga-sisid.
Kabayad na ko. 300 kay 300.
Napilitan mag-ano kay gusto mo ka anog tuyo.
Kasi grabe ano wow. Buhay noon sa.
<laughs>
Madugay na siya.
Katong ngadto tag ilido mo na ni kusulod.
No, ready na? Ready na.
Kasi pa na.
Nanyang.
Ready na ang mga aking mga kusiro.
No.
Ayan na. <laughs> Ayan na.
Ano?
Hanap na ng tayom.
Sa Manila siya niya gibakal na. Sa Manila ni katong ngadto sila ni John.
Tayom pang isa. Ayan.
Pakita ko.
Ayan.
Na daghan.
Very good.
Kay ano daw kanang
<laughs>
mo daw ni ang uso sa Masbate. Ang
Magtibay di siya. Hay.
Ayan na siya sa kabila.
ay oh, lami gid siya sa panglalaki. Kanang mga bugat og
Ayan na.
Kaysa katong itom na Spartan.
oh, nang lami ni siya sa mo nakadungdong oh.
Tibay lang itong nubanan na nagputik-putik.
Ang isa nandoon.
Si Sarah man kay ngani ko ko kay Sarah. Ganya sa ano.
Ayan.
Ang mga takaban sa tuyo maghuwat lang diri.
Huwat lang dunulan.
Kami dami diri.
Maghuwat lang mig pasawan dire.
Naghuwat lang sa ano, sa pasawan <laughs> sa Tagalog tuyo.
<laughs> Pasawan ng tuyom.
John John, mangaon na pod mig tuyom.
Ay, John John.
Halika, mangnuyom na po.
John, Mangaon na tag tuyom.
Naalala ka ni Yaya. Vincent Rosales. Dito kami sa kinuhaan niyo ng tuyo. Si Yaya ay. Ito, mga tagapagtuyo.
Takaban og tuyom.
Kani number one ng tagapagtuyo.
Hindi ba
Ako yung uli lang ko dire tagapagtuyo.
Ban pa katong mari. Nanguyom mi.
Asa man yung pagkalong aga?
Takasan gid oy. Bir.
Bakit? Ang sarap man yan.
Ang gilid. Ang gilid din. Lugaw ang tunga.
Ambot no unsa gay na kung kaldero anong kalagom man ana oy.
Uy, tara.
Siguro gisalang na ni Bibi no labas ang baka.
Isa. Unsa day uling day na inyong giano?
Uling.
Ah,
Duwang sa lugaw day pati ang lasa.
Asa naman to akong taga-sisid? Ayan ang isa.
Pero wag kang mag-alala kayo. Ubos na. <laughs> Ubos na sa tuyo mo niya kasi.